Sa front. Sa front ng bahay. <laughs> <laughs> Gumawa ng ano. <laughs> Ito talaga anak ko. Asa na ka? Ayan na. <laughs> Siya nara. Huwag na gani auto. <laughs> Sus, ang anak ko talaga, oo. Nag-i-enjoy na maglaro mag-isa. Na sa gitna ng kalsada. Sus. Ako naman di ako sa kusina, sa bintana. <laughs> Ano sa kabalo? <laughs> Sa kabalo. Sa kabalo. Asa man na siya? Aray ko po. Ah, nanghinlo. <laughs> Ayan, linisan mo! Ayan! Sus, akong anak, oh. Nakaisip oroy na linisan. Galing-galing. Wow, good girl. Schau mal, deine Tochter hat sauber, so, Gewig sauber gemacht.
Gut.
<laughs> Good job. <laughs> Ayan na. Ako na yung taon. Gakinto-kinto taon ko dire. Para lang ma... <laughs>
So. Oh, mein Kaffee.
<laughs> Nakakita siya. <laughs> Ayan. Kinto pa more si mama. Ayaw diya sa Strasse. Jesus, Ginoo ko, iyang gihimuan og hearts. Jesus. <laughs> Talaga naman. <laughs> Sus, nanghinlo eh. Kung ano-ano na <laughs> nasa middle. Tingnan ginagawa sa anak ko. Oh. Aray, nangawit na yung kamay ko, anak.
Agay. Nanghinlo kunuhay siya pero naa siya sa gitna ng Strasse. Shainara! <laughs> Ito ano, wala na, hindi ko na makita. Itong bata. Ayan ang bilis. Ayaw diha anak, sa giwig lang. Yes. Yes. Ato sa Strasse. Ibutang sa Strasse. Dito. Ang lamig-lamig na yung wala mag kuan si mama. Ya, linisan. Yam. Ayan. Gamay lang. Mali man ang imong pagkuan, baliktad. Ayan, yan. Ayan, see? Good job. Ganyan lang anak, ganyan. Yan, ganz schnell. Jawohl. Ayan, naglilinis na. Ayan, good girl. Yeah, yung mga... Ayaw tanggala. Malamig? Malamig? O, sige, pasok na diri kay lamig na. Pasok na, pause na, dali. O sige, maglinis ka muna. O, ayaw diha sa Strasse, kana lang para malinis ang atong kuan. Yes, isab gisin. Nagkuan daw kuno siya Hertz. O, giubo na ka. Ibutang sa kuan Strasse anak, sa Strasse i kuan. Ayan, tapos i-down nimo sa Strasse. Okay? Musulod sa si mama kay nangurog ng <laughs> gitugnaw si mama anak. Oh my. Ano? <laughs> Sige na. Siya na ra 9. 9. Labayan.